Nita ay.
Kol, kol, kita ka papa kol.
Atura ay, ngaman day.
Na kay pildido ra ba to stari? Kay 30 mil ang pildi ato, diyan duha ka manok napatay.
Hala.
Ah, papa ba? Oh. Sus pa nag-unsa man ka pa?
Ay, sige no.
Tanga man. Ah, tamo na sala nimo nga imo pang gitari daog gitay kag 30 mil.
Anong sala man ako?
Na kay mo pang gitari ang duha ka manok, ay ang isa. Patay na ganing isa, daog na gani na. Ya paging labay. Malas. Malas ka.
Ay na to kay nakadaw mo sa. Iya pa mang gitara mo sabi.
Sala gyapon nimo na pa.
Sala man ako.
Oh no.
Sala sa manok kay nagsuroy-suroy sila sa tunga, wa sila manig bunal.
Ang gitari 30 mil na tani to. Sayang kayo. Wala dapat nun mag-iubos ng 30 mil. Napatatay sa kamunok na bilin, napatay bihag.
Tsamba lang unta to.
Oh yeah.
Chambay noon. Sala gyapon na nimo.
Sala lagi sa manok lagi.
Di lagi sala lagi na nimo.
What?
Ay sala lagi sa manok.